Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangulikta ng barya. Kaya tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga kung magkano na talaga ang kanilang mga presyo sa mga pamantayan nating platform. Ayan po. At isa tayong kolektor. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber dyan, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe at anyayahan ko sana kayo kung gusto nyo ang ganito mga topic po about coins. Ayan. Siniselling natin ang kanilang mga halaga. Baka pwede naman makahingi sa inyo ng pabor dyan. Ayan. Baka pwede makikiusap po. Baka pindot naman po sana ang ating subscribe button, like and share, para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-usapang barya guys, at ito po ay pera po ng ating bansa. Year nineteen seventy-nine po, five sentimos po ni Melchora Aquino. Millennial coins. Ayan, birthday ko po yan, year nineteen seventy-nine. Yan po ay ating pagtatag. Kapap, baby pa po tayo nito bago lumabas ang barya na ito, kaya millennial coins. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kauna-unahang babae po yan na inilagay sa pera, si Melchora Aquino. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins, years nineteen seventy-nine hanggang nineteen eighty-two. Value nito five sentimos po, Melchora Aquino. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay brass. May bigat lamang itong two point five grams, may haba pong nineteen millimeter. May kapal po naman itong one point three millimeter. Hugis po, scallop with eight notches. Ayan. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil ang paggamit sa barya na ito noong January two nineteen ninety-eight, number N one six one one two two. Reference number K M two two five. Ayan, nakapaloob po ito sa Ang Bagong Lipunan series. Ang kanyang nasa likod po, ito po ay Central Bank logo within circle. Ito pong year nineteen seventy-nine, tatlo po ang inilabas na klase na barya na ito. Mayroon silang tinong tinatawag na F M proof, zero point six percent. Mayroon naman silang tinatawag dito na special uncirculated, zero point seven percent. Pero itong hawak natin, ito po ay nineteen seventy-nine B S P Mint. Ito po ay thirty-two percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na hawak natin, ito po ay twelve million eight hundred five thousand piraso po. May price na po ito doon sa ating numista dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine seventeen, extra fine twenty-four, almost uncirculated thirty. Ang circulated din naman ito ay nagkakahalaga rin po ng thirty pesos. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating e b dot com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng six point nine three dollars na nito. Mayroon naman tayo nakita doon na four point six three dollars. Nasundan po ito ng three hundred ninety pesos. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakakita tayo nagbebenta doon ng one hundred ninety pesos. Nasundan po ito ng two hundred pesos. Ayan lamang po ang aking may babahaging kanyang presyo. Sagad na po. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayo dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.